Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang uh, magandang araw ng panambahan sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan, maging ang iyong uh, pamilya. Walang masyadong uh, alalahanin sa bawat uh, miyembro ng iyong pamilya. Maayos ang kanilang kalusugan. Sa araw na ito, sa paghahanda natin sa pagdulog sa mga bahay panambahan mamaya, ay dudulog tayo sa salita ng Diyos at isang napakagandang uh, paalala ang ating uh, kukunin sa ating pagpapatuloy na pag-aaral sa aklat ni Marcos, at ang ating tema ay patungkol sa unbelief. Bakit ba ang unbelief o ang blasphemy of the Holy Spirit? Ito ang kasalanang sinasabi sa Biblia na walang kapatawaran. Titignan natin kung ano ang aral na ating uh, makukuha. Ngunit bago natin tunghayan ang salita ng Diyos, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat muli sa panibagong buhay at pag-asa na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Sa amin pong uh, pagdulog sa inyong salita, babaunin po namin ang aral at paalala. At ito po ang uh, gagamitin namin, Panginoon, na batayan upang kami po ay sumamba sa inyo. Pagkalooban mo kami ng karunungan at nag-aalay na kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Unbelief, yan ang ating uh, tema. Kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo ito sa aklat ni Marcos, no? Tayo ay nasa aklat pa rin ni Marcos at tayo ngayon ay nasa kabanata tatlo na. Mag-aaralan natin ang verses twenty-eight to thirty, ngunit pagtutuunan natin ng pansin yung verse twenty-nine. Ganito ang ating mababasa. Mark chapter three, verse twenty-nine. Ngunit ang sinumang lumapastangan sa banal na Espiritu ay hindi talaga mapapatawad magpakailanman. Yan. Alam mo kaibigan, Itong uh, ating talatang uh, pinag-aaralan, pagka binasa mo yung uh, latter portions, no, ng Kabanata tatlo sa aklat ni Marcos, sabi nga ron, eh, no, lahat ng kasalanan may kapatawaran. Ngunit ang paglapastangan, uh, yan ay uh, ibig sabihin niyan, no, blasphemy yan, you know? Blasphemy of the Holy Spirit, yan ang sinasabi, is a sin that cannot be forgiven ngayon at magpakailanman. Bakit ba ganoon ang uh, kapahayagan sa aklat ni uh, Marcos? At uh, alam mo kasi, kaibigan, uh, pagka tayo ay uh, halimbawa, no, kasi katulad ng kanilang kapanahunan, uh, ano ba yung uh, maituturing nilang blasphemy of the Holy Spirit? Alam mo kasi, nung kanilang kapanahunan, ang ating Panginoon ay uh, nagpapagaling. No, the Lord Jesus Christ showed uh, His uh, power, no, as the God's Son, although the Lord, um, the people did not accept uh, the Lord as uh, the Son of God. Ngunit ang ating Panginoon ay nagpapagaling. At sabi nga ng mga tao during those times na kaya siya nagpapagaling ay dahil sa kapangyarihan ng Diablo. Yun ang kanilang pananaw. So, um, yun lamang is already ika nga ay paglapastangan sa kapangyarihan ng Diyos. Uh, they attribute uh, the power of God, ika nga, sa kay uh, Satanas. At uh, ganito yung isang uh, napakagandang uh, paglalarawan. If a person gives credit to Satan for what is actually done by the power of God, ito nga, no, he commits or she commits blasphemy, and such sin never has forgiveness or will not be forgiven. Yan ang sinasabi sa talata. Alam mo, yung blasphemy of the Holy Spirit is short of saying rejection of the Lord Jesus Christ and His person and even His work and ministry. Ulitin ko po yun, no? Rejection of Christ, His person, His work, and His ministry uh, is guilty of eternal sin. Ito yung isa sa mga uh, paglalarawan o kahulugan ng talata uh, na atin tinutunghayan. Alam mo kasi yung blasphemy, no, yung paglalapastangan, yaan ay uh, paglalarawan ng isang asal. Isang asal na ang isang tao ay talagang uh, maituturing nating um, hostile, no? Uh, hostile toward God. At uh, ito nga ay maituturing na uh, he rejects, no, the saving uh, power ng ating Panginoon na para sa atin. Ayun yung kanyang uh, it, pahayag, no? Pahayag ni Marcos. Blasphemy refers to an attitude of defiant hostility toward God.
At alam mo, dito talagang maituturing natin, ano, may mga kapwa kasi tayo no, kanilang kapanahonan, yung willful uh, unbelief, ano, tal- uh, talagang uh, sinasadya nila na hindi talaga maniwala. Ayaw nila maniwala. Yun yun. At maging sa ating kapanahunan, ay maituturing natin ang, ang mga paglalarawan sa kanila, ay maituturing natin mga atheists. Ganoon yun, eh, no, yung kanilang uh, uh, counterpart o counterpart ng, uh, ng mga tao noong araw sa mga panahon natin na talagang they reject the Lord, the Lord God. Yan ang sinasabi natin dito. At uh, yung ganyang kondisyon ng ibang kapwa natin, no, willful unbelief, ito ay magpapatigas sa kanilang kalagayan, sa kanilang puso, at, at talaga namang uh, ang uh, pagsisisi at maging ang uh, kapatawaran eh, becomes impossible. Ganoon yung paglalarawan. Uh, whenever there is uh, deliberate rejection or disrespect or blasphemy against the Holy Spirit or the ministry and person of the Holy Spirit, ito nga, no, sinasabi rito na kumbaga sa ano yung tao na gumagawa nun, forfeits, yan, present or future forgiveness. Hindi siya makakaranas ng kapatawaran sa pangkasalukuyan, maging sa panghinaharap. Alam mo kasi yung uh, nabanggit ko nga kanina na blasphemy is attributing to Satan the work of the Holy Spirit. At dito nakikita lamang natin na ang taong ganito ang paglalarawan, blasphemous, ay talagang uh, he totally rejects uh, the person of the Lord Jesus Christ and the ministry uh, of the Holy Spirit. Rejection yan of God Himself. Yan ang sinasabi natin dito. All sins can be forgiven except ito nga, nung nabanggit natin dito sa Mark three chapter uh, three, verse twenty-nine, yung unbelief. At ang mga taong patuloy na ganito ang kanilang pananaw, patuloy na they reject uh, God's person, they are uh, described as blasphemous. At uh, hindi sila makararanas ng uh, kapatawaran ng kanilang kasalanan ngayon at magpakailanman. Alam mo, sa salita ng Diyos, meron ding uh, command, no? Uh, sa isa sa mga epistles ni Pablo, grieve not the Holy Spirit. At kung uh, ito naman bilang mga mananampalataya, alam mo kaibigan, sa ating buhay may mga pagkakataon na nagdadalamhati ang Banal na Espiritu dahil tayo, uh, hindi tayo tumatalima sa salita ng Diyos. Nagpapakita tayo ng uh, katigasan ng ating puso at isipan by continuing to do uh, sin, no? To indulge in sin. At pagka ganito ginagawa natin mga mananampalataya, nagdadalamhati ang uh, Banal na Espiritu. Kaya nga sabi nga, no, let us not grieve, do not grieve the Holy Spirit. Sa ating mga mananampalataya, we know better. At uh, ingatan natin ang uh, ang ating relasyon sa ating Panginoon sa pamamagitan ng pagpapakita ng isang buhay na may kabanalan. Sa iba nating kapwa who totally would reject the person of the Lord Jesus Christ and His ministry, walang kapatawaran ang kasalanang ito. At tayo ay pinaalalahanan, kaibigan, sa uh, umagang ito bilang paghahanda na pahalagahan natin ang uh, pananahan ng banal na Espiritu sa atin. Nabanggit ko nga po, isang uh, pamumuhay na nagpapakita ng kadalisayan, yan ang magbibigay kaluguran sa ating uh, Panginoon. Alam mo, kaibigan, as we have accepted God's offer of salvation, lumakad tayo ng may uh, kabanalan. At dito, ito ay uh, kapahayagan din na tayo ay naniniwala sa gawain ng Diyos, sa persona ng ating Panginoong Hesukristo, at tayo ay pagpapalain sa ating uh, uh, patuloy na pananangan sa ginagawa at kapamaraanan ng Diyos sa ating buhay. Let us not grieve the Holy Spirit.
Sa diwa ng pagkakaisa, ating idalangin sa Diyos ang ating sambahan.
Ako po ay si Pastor Luis Antonio Sejo, Senior Pastor ng O J B M Church, Only Jesus Baptist Mission Church. Panalangin para sa mga gawain ng Diyos. Tayo sumandaling manalangin. Dakilang Diyos na mahabagin sa lahat, kami po ay daupalad at sama-sama na dumudulog sa inyong banal na luklukan sa pamamagitan ng programa at himpilang ito upang ihatid sa inyong paanan ang mga panalangin at kahilingan ng bawat kapulungan na sumasamba at naglilingkod sa inyo sa loob at sa labas ng aming bayang Pilipinas. Winika mo sa inyong banal na salita na kung ikaw ay wala sa amin, kami ay walang magagawa. Anuman ang aming angking galing, anuman ang aming katayuan sa lipunan, anuman ang aming angking yaman, kami ay di magtatagumpay kung di kami sa inyo'y kakapit bilang aming gabay. Kung kaya nga't kami po ay nagpapakumbaba na lumalapit sa inyo, magpapasakop Magtitiwala at susunod sa inyong banal na salita na siya namang inyong tungkod at pamalo na hahawi sa daan ng aming binabagtas sa mundong ito tungo sa buhay na matagumpay at makulay. At yan din po ang inyong banal na layunin sa buhay ng inyong minamahal na mga anak. Ministeryo man sa loob ng kapulungan o misyon sa labas ng kapulungan, ikaw ay may patakaran na aming dapat sundin. Ang aming pagpapasakop sa mga alituntunin mo na nakasaad sa inyong banal na salita ay ang siyang susi sa pagbuhos ng labis mong pagpapala na aming inaasam-asam. Kung kaya nga po aming dalangin ang inyong mayamang biyaya sa aming pagtugon sa inyong mga utos, alituntunin at patakaran. Sa iyo lamang ay magtitiwala sa gitna ng mga pagsubok, alok ng sanglibutan at pita ng laman. At ang pagpapalang iyong ipinangako ay inyong ibubuhos mula sa inyong kalangitan sapagkat ikaw ang Diyos, Panginoon, na matapat na tumutupad sa inyong mga pangako. Ang mga gawain na inyong inatang sa balikat sa bawat kapulungan na sumasamba't naglilingkod sa inyo ng totoo ay patungkol lamang sa inyo at sa inyong kapurihan at kadakilaan. Panginoon, ito po ang aming samot dalangin sa matamis na pangalan na aming Panginoong Hesu Kristo. Amen at Amen.
Bahagi po ng ating uh, uh, pag-aaral sa umagang ito, meron po tayong talaan, ng uh, maikling talaan ng mga maituturing nating kahilingan ng ating mga kapatid sa pananampalataya. Tayo po ay dudulog. Kaibigan, kung may nais kang idulog sa ating Panginoon, kunin natin ang napakagandang uh, pagkakataong ito. Halika, manalangin tayo. Ama namin sa langit, marami pong salamat muli sa napakagandang pribileyo na kami po ay makapamamagitan para sa kahilingan ng aming mga kapwa o maging higit sa lahat mga taong malalapit sa amin. Kung loloobin mo, at ayon lamang sa inyong takdang panahon ay magkakaroon po ng katuparan ang aming pong mga itatalaga. Katulad po ni Vicente, ang kanya pong pananalangin ay kagalingan. Meron po siyang gout, meron din po siyang arthritis. Kay Marili, Marilu, siya po ay diabetic at kagalingan rin, Panginoon, ang kanyang kahilingan.
Kay Joanne naman po, complete healing. Nananakit po ang kanyang mga kasukasuan. Kay Dennis, ang kanya pong pananalangin at maging pamamagitan ay kapahingahan sa buo nilang sambahayan sa pagpanaw po ng kanilang uh, mahal na kapatid na babae. Kay Antoinette, ang kanya pong pananalangin ay kagalingan at patnubay. Kay kapatid Andy, kalakasan, kapahingahan as well as total healing. Kay kapatid John, namamagitan po siya ng kagalingan para po sa kanyang kapatid na mayroon pong chronic uh, kidney uh, disease. Kay Erlinda naman po, healing and uh, provision. Kay Mariel, ang kanya pong pananalangin ay safety and salvation. Para po kay Christine, kapayapaan ang kanyang idinudulog sa inyo. Marami pa po, Panginoong Diyos, maging sa mga sandaling ito ang uh, nananalangin, inihahaing ang kanilang mga karaingan. Kung loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon, ay magkakaroon rin po sila ng kapahingahan. Ngunit ngayon pa lamang, nag-aalay na kami ng pasasalamat sapagkat alam po namin mas maganda inyong, ang inyong gagawin higit sa mga bagay na itinatalaga namin sa inyo. Sa pangalan ni Jesus, ang aming pong pasasalamat. Kaibigan, tayo ay napaalalahanan dito sa Mark chapter three verse twenty-nine. Ulitin ko po yung kapahayagan sa Tagalog. Ngunit ang sino mang lumapastangan sa Banal na Espiritu ay hindi talaga mapapatawad magpakailanman. At alam mo kaibigan, ano, tayo mga mananampalataya, nakakilala sa kaligtasan ng ating Panginoon. At uh, may mga pagkakataong uh, tayo ay nahuhulog sa kasalanan, tayo ay dumulog sa ating uh, Panginoon upang tayo ay magkaroon ng kapatawaran. At sa mga kapwa naman natin na talagang uh, ang kanilang pananaw, ang kanilang uh, conviction ay uh, they reject uh, the person of the Lord Jesus Christ and um, His ministry. Kaibigan, tandaan mo, bukas ang paanyaya ng panunumbalik. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa inyong salita. Nawa ito po ay tumimo sa aming puso at isipan upang ito po ay aming maisapamuhay. Amin pong kahilingan sa araw ng panambahan, gamitin mo ang inyong mga mangangaral upang mabisa at uh, malinaw nilang maipahayag ang patungkol sa mabuting balita. Tanggapin mo nawa ang aming pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalanginan.
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maganda ang mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita, samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos. Ito'y magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave De Guzman.